Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell. Itong spell na ito ay gagamitan lamang ng bulong at kukontakin ka niya kahit anong gusto mo, chat, call, message o kahit ano pa. Gagawa siya ng paraan upang kontakin ka, maalala ka niya. Maaari nyo itong gamitin sa inyong napupusuan, sa inyong ex, sa isang taong nangutang sa inyo at hindi nagbabayad. Ito'y maaari nyong gawin. Ibubulong nyo lamang ito at mangyayari na ang inyong nais. Ngunit tandaan, dapat kapag ginawa mo ito, walang pag-aalinlangan, walang pagdadalawang isip sa iyong puso. Unang-una, kapag gagawin mo ito, dapat ay hindi maingay ang iyong lugar o yung paggagawan mo ng spell na ito o ng bulong na ito. Ito, ibubulong lamang natin sa ating sarili. Dapat kapag gagawin natin ito ay Biyernes at Huwebes. Ito na nga at sasabihin na natin ang ibubulong natin. Elementa vellen velax aeris at kanyang pangalan. Sabihin mo ang kanyang pangalan. Pagkatapos ay sasabihin mo ito, quod non velit illud ad me. Kapag nagawa mo na iyon, ay sasambitin mo muli ang kanyang pangalan ng limang beses. Pabulong lamang ito, dapat ay punong-puno ng emosyon mo itong gagawin. Buong-buo ang iyong emosyon na pagnanais mo na tawagan ka, kontakin ka ng taong ito. Paalala lamang, syempre dapat ay kakilala nyo, nakausap nyo na ang tao na ito kasi uh, hindi naman natin pwedeng gawin yung imposible na ikaw ay tatawagan nito, ikaw ay tatawagan niya. Iyon ang gagawin mo. Ito, ibubulong mo lamang ito at ramdam na ramdam mo dapat sa iyong puso. Ngayon, kapag matutulog ka na, kapag gabi mo kasi ito gagawin, gagawin mo ito bago ka matulog. Kapag matutulog ka na ay habang nakapikit ka, iisipin mo na kayo ay nag-uusap ng tao na yon, nakaupo kayo, ng taong iyon, doon sa isang tabi lamang, basta walang ibang tao sa inyong paligid, kung hindi kayong dalawa lamang ang nag-uusap hanggang sa ikaw ay matulog. Kapag kagising mo ay babanggitin mo ulit ang spell na ito. Ito ay ilalagay ko sa description upang mabasa nyo at makita nyo yun ng maliwanag. Yun, uh, uulit, uulitin mo lamang yon ng isang beses at magantay ka. Ilang minuto lamang, ilang oras lamang ay tatawag na ang taong nais mong kontakin ka. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag niyo kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa PhilippineOne. Paalala lamang po, ang aming mga kaalaman ay ibinabahagi lamang namin sa inyo. Nasa sa inyo pa rin kung gagawin nyo ang spell na ito o hindi.